Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Miyerkules na po ng makulimlim na pananghalian. Wednesday today, December 18, 2024. Welcome sa Lusob Probinsya. Diretso na tayo sa headlines.
Probinsya Headline.
NDRRMC nagbabala po ng lahar flow sa Kanlaon dahil sa epekto ng tropical depression na si Querubin.
Probinsya Headlines.
Mga negosyante naman ng medium, small enterprises, mga estudyante, nagtapos sa Entrepreneurship Development Program dyan sa Quezon LGU.
Excellent!
Congratulations!
Probinsya Headline.
Pamilya ng mga preso o tinatawag na persons deprived of liberty sa Puerto Princesa City Jail nakatanggap din ng ayuda.
Excellent!
At mahigit 20,000 individual nagtapos din sa TESDA. Galing naman. Sa Ilocos Norte. Congratulations!
Probinsya Headline.
Yan po ang mga probinsya headlines. Detalye sa kabuuan ng inyong programa today, December 18. 7 days to go. One week, eksakto.
Merry Christmas!
Birthday na ni Lord Jesus. Merry Christmas, mga kalusob probinsya.
Merry Christmas!
Kamusta po inyong simbang gabi so far?
Nakatatlong gabi na. Sana mabuo ninyo, ha? Hindi naman po totoo na pag hindi mo nabuo, hindi na matutupad yung wish. Kalokohan yun. Si Lord naman eh, hindi naman siya sakto sa kung yung pag nakumpleto eh, ibibigay niya at pag hindi, hindi. Depende sa sinseridad ng puso mo yan, ha? Tampok Syudad na tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Ang tampok natin today ay malaking city, Davao. Naalala ko si Ma'am Edith Isidro eh. Swerte ni Ma'am Edith dahil nasa malaking syudad din siya ngayon. Ang Davao po ay nasa Davao Region, province na sumasakop ng Davao City ay Davao del Sur. Ang kanilang mayor ay si Mayor Sebastian Duterte, si Baste. Ang kanilang vice mayor ay si J. Melchor Quitain Jr. Ang barangay na sakop po ng Davao City ay 182. Dami-dami yan, ha? At ang lengguwahe, Tagalog, Cebuano, English at Hiligaynon. Sa mga taga Davao, Merry Christmas!
Abante Radyo Live Report.
Madami po ang provincial reporters na alertado ngayon para sa mabilis, mabangis, walang mintis na mga balita. Standby na ang Abante Radyo Calabarzon, Abante Radyo Palawan, Abante Radyo Bicol, Abante Radyo Davao, at iba pa mga sisingkaw sa programa. Unahin natin ang LTO po dyan sa Bicol. Pinag-iingat yung mga motorista mula sa Maynila patungong Bicol at Visayas dahil sa gumuhong kalsada sa Lupi, Camarines Sur. At syempre, Visayas at Mindanao po ay maulan dahil kay Querubin, ang last na bagyo so far, sabi ng PAGASA. Sana naman, wala nang susunod daw eh. Walang senyales na may susunod kay Querubin ngayong December.
Lusob Report. Report.
Maabante sa balita, Rosa Solarte. Rosas.
Kabady, nag-abiso na ang Land Transportation Office Bicol sa mga motoristang patungo ng Bicol at Visayas na labis na mag-ingat sa bahagi ng Andaya Highway dahil sa gumuho ang bahagi ng kalsada sa Lupi, Camarines Sur. Dahil sa patuloy na nararanasang pag-ulan bunsod ng umiiral na weather system sa Bicol, nagkaroon ng soil erosion at tila nakabitin na ang isang lane ng Andaya Highway sa bayan ng Lupi. Iisang lane o linya ng kalsada sa mga oras na ito ang nadadaanan kaya napakabagal ng daloy ng trapiko. Isinara rin ang kalsada sa bahagi ng Labo, Camarines Norte dahil din sa soil erosion kung saan ilang bahay doon ang nilamon ng landslide dahil sa pagguho ng lupa. Pinapayuhan ng mga motorista na gamitin ang alternatibong ruta. Tumutulong na rin ang LTO Ragay Enforcement Team sa pagsaayos ng trapiko sa bahagi ng Barangay Tapi hanggang Colacling, Lupi, Camarines Sur. 5 hanggang 6 na oras ang nadagdag umano sa biyahe mula Manila hanggang Bicol at vice versa ang dulot ng matinding trapiko ngayon. Ipinaramdam ng mga motorista at pasahero ang epekto ng congestion sa trapiko sa pamamagitan ng kanilang social media posts. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Rosas.
Abante Radyo Live Report.
Talaga nakalaylay na eh, no? Yung kalsada. Anytime, sus ko giliw. Yung mga aakyat pupunta ng Bicol, ho? Importante ang balitang yan. Alas 12:44. What sa bahagi ng Bicol, punta tayo sa Davao. Ang Davao po ay nangunguna ngayon na kontributor ng kakao sa Pilipinas yan. Pinakamasarap na bahagi at sangkap ng tsokolate, kakao. Maabante sa balita si Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith.
Magandang tanghali, isang makulimlim na pagbati mula naman dito sa Davao. Nanatiling nangungunang kontributor Kabanding Buddy sa industriya ng kakao sa bansa ang Davao City ayon sa Department of Trade and Industry.
Opo.
Sa ikatlong quarter ng 2024, iniulat ng DTI ang mga kabuluhang milestone sa industriya ng kakao sa bansa, kabilang ang 133 milyon na domestic sales at 230 milyon naman sa pamumuhunan at 5 milyon naman USD dollars sa pag-export. Bukod dito, ang industriya ay nakabuo rin ng humigit kumulang 7,000 trabaho kung saan ang DTI ang nagpaabot ng suporta sa 2,169 ka mga micro, small and medium enterprises. Ayon naman kay DTI Davao City Director Lucky Singtel Baliege, magpatuloy ang ahensya sa pagtaguyod ng mga value-added na mga produkto at pagpapahusay sa produksyon ng sakahan, pagtatag ng mga ugnayan sa merkado at ang pagbibigay ng mahalagang pasilidad upang mapalakas ang kabuuang produksyon sa industriya ng kakao.
May kakao ka ba?
Samantala, yes, maraming kakao.
May tanim kang kakao?
<laughs> Konti lang, mga limang puno lang.
Konti lang, ma'am. Ay, pwede na yan.
Ah, oo.
Pag namumunga ang puno ng kakao, marami rin. Tama ba, Ma'am Edith?
Opo, opo.
Oh.
Kasi yan nandyan pag maganda yung production, maganda yung climate, yan, opo, opo.
Climate, no? Ayan, lupa.
Depende kasi yan sa area, oo, sa lupa.
Oo. Sige, ano yung segue mo, ma'am?
Oo.
Naputol kita.
Oo. Ay, ang ulat din ng DTI ng industriya ng saging sa Davao Region ay nakatanggap din ng 150 milyong halaga ng pamumuhunan para sa Cavendish Banana.
Opo. Uy, masarap yan, ah.
At saka 85 million naman para sa banana chips ngayong taong 2024.
Aha. Cavendish, meron ka rin tanim?
Yes. Konti lang din.
Konti. <laughs>
<laughs> Hindi, alam mo, doon sa farm, ay, hindi naman yung papa ko kasi, kami, lumaki kasi ako sa farm.
Opo. Oo, tama yun. Sa farm. Ay, kaya pala naman.
Sa farm.
<laughs>
<laughs> Kasi yung farm, yung palay, yun na, ang ngayon, Cavendish na.
Opo. Ah, oo. Masarap yung Cavendish.
Oh, pero
Yan yung kinakain namin ni Steph Curry pag nagbabasketball ho kami. Cavendish banana.
<laughs> Yun na ang kwan dito, yung Cavendish.
Plantita ka rin pala, ma'am, ano?
<laughs>
Dami kang tanim eh. Oo.
5 lang na puno. Hindi naman yung pagkuan, puno lang.
Limang puno. <laughs> Oh, very good, very good.
<laughs> Puno, pwede din ang puno ng kapitbahay.
Ay, nako.
<laughs>
Sungkit to the max lang, ma'am, ha? Opo.
Maraming salamat.
Thank you, Ma'am Edith.
Merry Christmas mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Lusob Report.
Si Ma'am Edith Isidro, buhat po sa Abante Radyo Davao, ha? Importante talaga magtanim kesa sa nganga. Kahit man lang yung mga simpleng gulayin, di ba? Gulay. Oo, eh. Sus ko, magkano ba ngayon ang talbos ng sili? Pag magtitinola ka, eh, matutulala ka na lang, eh. Ang kamahal-mahal. Alas 12:48 ang oras. Standby, Abante Radyo Palawan.
Probinsya Headlines.
Puntahan lang natin yung balita kanina sa headline na nagbabala po ang National Disaster Risk Reduction and Management Council na posible magdulot ng lahar ang pag-ulang dala ng Tropical Depression Querubin. Apektado po ng heavy rains dulot ng tropical depression na ito ay gayon din sumabay pa yung Intertropical Convergence Zone at saka yung shear line sa Visayas at Mindanao. Kaya nga this week onwards daw po ay, well, at least until Sunday, ay makakaranas talaga ng kulimliming panahon at may ulan, may pag-ambon or whatever. Ingat ho dyan. Ito sinasabi, lahar naman, possibility lang. Importante nag-iingat. Ayon sa NDRRMC, nakita po nila ang parehong senaryo noong June nang ulanin ng moderate ang bulkan dahilan ng pagtagas po ng lahar. Dahil sa bagyong Querubin, pinangangambahan din ang mas mabilis na lahar flow na banta hindi lamang po sa mga residente kundi maging sa mga infrastruktura. Samantala, maliban sa Canlaon at buong Vismin, posible pong maapektuhan din ng sama ng panahon ang ilang lugar sa Luzon gaya ng Region 3 naman, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at saka sa Metro Manila. Ay sa Metro Manila po, kulimlim talaga ang panahon, may pag-ambon-ambon din, no? At sana naman ay, well, ang sabi ng PAGASA, ang tropical depression na si Querubin ay hihina naman na talaga. Magiging ano na lang siya, low pressure area. Oh, yan ang magpapaulan pa rin. Yung nga lang, may ITCZ, may shear line pa.
Abante Radyo Live Report.
Pamilya po ng mga PDL, Persons Deprived of Liberty, sa Puerto Princesa nakatanggap ng ayuda. Ano kayang ayuda, are? Umabante sa balita, Abante Reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Romy, anong ayuda?
Eto, nasa ang mga person deprived of liberty o PDL ay nagbigay o nabigyan naman ng ayuda ang mga pamilya ng mga ito na nagkakahalaga ng 5,000 piso sa ilalim ng AKAP program. Para matanggap ang pamaskong ayuda na 5,000 piso ay nakipag-ugnayan si JO1 RJ Aguda sa pamunuan ng DSWD SWAD Palawan para maikonsidera ang pamilya ng mga PDL na kahit nakakulong ang mga ito ay may maihanda sa Pasko ang pamilya niya sa labas ng jail. Tinulungan din ng pamunuan ng Puerto Princesa City Bureau of Jail Management o BJMP ang mga PDL para sa kailangan ng mga requirements para makapasa ang mga ito para sa kanilang mga pamilya. At dahil sa katuparan ng pamamahagi kahapon sa mismong piitan para masaksihan ng mga PDL ang pag-abot ng financial assistance para sa kanilang mga pamilya.
Romy, sino nag-abot?
Go ahead.
Sino nag-abot?
DSWD mismo.
DSWD Ah, okay.
Oo,
Wala namang local official or kakandidato.
Wala naman, wala.
Wala, DSWD.
Oo. Kasi,
Oo. Walang sumimple.
Walang sumimple. Bawal dun eh.
<laughs> Oh, rami talagang may gusto ng AKAP, no?
Oo nga, marami. Kasi nagagamit kaya ng mga politicians, pero this time hindi sila nakapasok doon.
Oo nga, buti na lang DSWD ang namudmod, ha.
Oo, DSWD. Para hindi ano.
Kamusta, Kamusta ang panahon dyan sa inyo sa Palawan ngayon?
Ang panahon ngayon sa Palawan, medyo maulap pero matindi yung init sa kasalukuyan.
Oo. Okidoki. Thank you, Romy.
Okay, thank you. Ako si Romel Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Lalo na nga ngayon na malamig ang panahon, talaga ang gusto ng marami, AKAP. Ayuda sa mga kapos ang kita. Oh, pero siyempre, alam niyo naman po ang kontrobersiya dito. Nako! Laki-laki pala ng partihan eh. Sa AKAP. <laughs> Mabuti pa yung tupad, no? Cash for work. Pinagtatrabahunan talaga bago ka magkapera. Eh, yung AKAP, eh, may kaunting ano eh. Ay, nako. Sige, si Professor Ronald Llamas na lang. Bahalang mag-analyze niyan mamaya.
Abante Radyo Live Report.
Samantala po mga kaabante, naka-standby na rin Abante Radyo Calabarzon.
Probinsya Headline.
Sa Ilocos Norte muna tayo, nakagraduate na po sa technical at vocational courses sa mahigit 20,000 individual sa Ilocos Region. Ito ay sa pamamagitan ng TESDA o nung tinatawag po na Technical Education and Skills Development Authority. Kasama rin ito sa education sector na nabawasan po ng budget ang TESDA. Noong December 16, 2024 nangyari ang pag-graduate ng mga technical at vocational courses students ayon kay TESDA La Union Acting Director Crescencia Buwak. Inilaan po mahigit sa 1 bilyong pisong pondo sa mahigit 40,000 scholarship slot sa buong rehiyon. Pinakamarami ang kumuha ng scholarship sa Pangasinan po, umabot sa mahigit 20,000 at halos 14 na mahigit sa 40,000 o 14,000 ang graduate. Sinundan po ito ng Ilocos Norte, mayroong halos naman 10,000 scholar at mahigit 5,000 graduates. Na sa La Union naman, may 5,000 scholars din, mahigit sa 3,000 graduates. Hindi rin nagpatalo pa Ilocos Sur, may halos 4,000 scholar, mahigit 2,000 graduates na agriculture, information and communications technology, saka electrical at electronics. Maganda to mga courses nila. At construction.
Probinsya Headlines.
Mga negosyante ng MSMEs, mga nagtapos po ito mga ito sa may mga estudyante din, siyempre Entrepreneurship Development Program ng Quezon LGU. Mga abante sa balita, Nelo Del Carmen.
Lusob Report.
Go, Nelo.
Nasa 104 na mga negosyante na mula sa sektor ng micro, small and medium enterprises o mga MSME at mga estudyante ng iba't ibang business-related courses sa Quezon ang nagtapos sa 15 days intensive training para sa mga kaalaman sa pagnegosyo. Layunin ng programa na tinaguriang Step Up Entrepreneurship Development Program na maiangat at mabigyang suporta ang mga MSME sa lalawigan ng Quezon. Ito na ang second batch ng mga nagsipagtapos na ginanap ang seremonya sa Southern Quezon Convention Center sa bayan ng Gumaca. Kabilang sa mga nagtapos ang 50 mula sa MSME at 54 na mag-aral naman na kumukuha ng mga business-related courses sa Philippine Polytechnic University, UP Lopez Branch. Binigyan din ang mga MSME ng mga collapsible kiosk, mga tents at mga heavy-duty chairs sa magagamit nila sa kanilang negosyo. Ang nasabing programa ay inisyatiba ni Quezon Governor Helen Tan kasama ang Philippine Trade Training Center o ang PTCC at ang Department of Trade and Industry Quezon. At ayon sa Gobernadora, malaking tulong ang ganitong programa para sa mga bagong henerasyon ng negosyante sa lalawigan ng Quezon.
Kamusta ang panahon dyan sa inyo, Nilo?
Ako, si Nilo Medyo makulimlim, Abante Buddy.
Kulimlim din.
Mula umaga, mula pa kagabi ay umuulan na at hanggang sa ngayon ay madilim pa rin ang kapaligiran.
Sana huwag umabot ng Pasko, ano?
Oo nga, at medyo may mga paglalaki na ng tubig dito sa mga ilog pero wala pa namang umaapaw hanggang sa mga oras na ito.
Okay, sige. Hindi ka naman magtatago ngayong Pasko.
Di naman at makakabunos yata mula sa station manager.
<laughs> Makaka-bonus talaga, no? <laughs> Nakikinig naman sila. Oo, nakikinig naman. Oo. Mabuhay ka, Nilo.
Dinig naman ng Dinig naman ng station manager.
Dinig, dinig. Oo.
Station manager mismo.
5x5 daw, 5x5.
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, matamis, walang mintis.
Lusob Report. Report.
O mga pasahero ha, ingat lang po kayo sa biyahe. At syempre talagang nakakasama po ng loob ang tinatanggihan at kinakancel. Last minute, tagal mo na naghintay, kakancel ka pa, no? At syempre, tinitiis-tiis na lang nila yung mga mababantot na helmet. Makauwi lang ng bahay sa mabilisang oras every now and then, ha? Ingat lang po mga kabante. Last live report natin ngayon, 12:57. Ito po, balik tayo sa Abante Bicol. Ay napag-uusapan yung mga micro, small, medium enterprises. Ano enterprises? Tama naman, di ba? Entrepreneurs. Sa Bicol, naapektuhan po ng Super Typhoon Pepito, hinikayat ng DTI Bicol na umutang ng 1 milyong piso. At ang kagandahan dyan, walang babayaran daw na interes. Mga Abante at nagbabalik sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Madam Rosas.
Buddy, maaaring makautang ng hindi bababa sa 1 milyong piso ang isang micro, small and medium entrepreneur o MSME dito sa Bicol nang walang babayarang interes sa unang taon kung apektado sila ng Super Typhoon Pepito. Sinabi ni DTI Bicol Director Dindo Galvonabol sa ginanap na Media Engagement and Appreciation Day na mahigit 27,000 ng MSMEs na ang natutulungan ng kanilang tanggapan na mapalago ang negosyo o makabangon sa negosyo. Sa second and third year ay 1% ang interest per month at payable ang utang sa loob ng 3 taon kasama ang 3 buwang grace period. Ang pondo ay mula sa ERF o Emergency Rehabilitation Fund ng DTI na itinalaga para sa mga maliliit na negosyante. Samantala, kinilala rin ng DTI Bicol ang mga mamamahayag na kapartner nila sa promosyon ng mga programa at proyekto. Siyempre, kasama rito ang DWAR Abante Radyo Bicol at ang Manila Standard.
Yay!
<laughs> Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Miss Rosas. Congratulations. Sabi ni Miss Rosas, sana may bonus. <laughs> Ready na, ready na, ready na. Alas 12:59, mga kaabante. Huwag niyong kalimutan po ang paalala ng Department of Health. Heart attack, stroke, dumarami raw pag Pasko ha. Ay nako, wag naman ho sanang masyadong magkaroon kayo ng ganitong kaso. Iwasan daw po ang mga sobrang mga maling pagkain. Oh, alam nyo na yan. Opo, sabi ng Department of Health Secretary Ted Herbosa, sa kanilang pag-aaral, dumarami po ang kaso ng heart attack at stroke tuwing Kapaskuhan. Anong kaka-cellphone? Kaka-lechon. Ayan. Naniniwala si Herbosa na ito'y dahil sa pag-iisip ng karamihan na isang beses lang naman daw. Oo nga naman, may ganun pa kayong pakumpiyansa sa sarili, ha? Isang beses lang naman eh. Sige.
Abante Radyo Live Report.
Happy birthday muna today. Huwag natin kaligtaan. December 18 ay nagbe-birthday ang kaibigan si Jean Pamitan ng Far Eastern University. Hi, Sir Jean. Happy birthday. May you have many more birthdays.
Happy birthday!
Also kay Christine Pearl Aguilar at sa ating hindi tumatandang kaibigan si Brad Pitt.
Happy birthday!
Kala mo naman nakikinig, no? Birthday din ngayon. Kakabasa ko yun na Abante. <laughs> Nasa Abante section. Happy birthday section. Pasyal na ho tayo.
Pasyal Probinsya.
Saan tayo today? Uy! Philippine Eagle Center sa pong conversion o conservation Center. Matatagpuan sa Malagos, Davao City. Nakatuon sa pangalaga at proteksyon ng Philippine Eagle. Ang pambansang ibon po ng Pilipinas. Hindi po Maya ha. Ang pambansang ibon po ng Pilipinas ay agila. <laughs> May sumagot na bata, ikamot ako sa ulo. Ngayon, ang tampok po din eh, ay Philippine Eagle nga yan. Eh, nakita niyo, no? Ibang klase po yan. Pangunahing layunin po ng center ay magbigay proteksyon sa Philippine Eagle, pati na rin sa natural na tirahan po nila. Makikita dyan yung mga agilang inaalagaan, talagang sinusuportahan. Kabilang ang mga sugatang ibon din na nare-recover at dinadala po sa center para sa paggamot at rehabilitasyon. Dami po kasing pasaway pa rin, namamaril, pati agila. Wildlife conservation, education, pagbisita, punta po kayo dyan sa Davao. Isa yan sa mga tourist attraction din nila dyan. May mga aviary yan, malalaking kulungan para sa mga ibon, sa mga agila, kung saan makikita ang mga bisita na maraming klase ng malaya nakakalipad po at nagpapahinga dahil malawak ang lugar. Ang Philippine Eagle Center, isang mahalagang destinasyon, hindi lang po para sa mga mahilig sa kalikasan, kundi pati na rin doon sa mga gusto pong matutunan ng kahalagahan ng pagprotekta sa mga endangered species. Diba last week nga lang nabanggit namin ni Edith, may namatay na isa sana. Anyway, Huwag kalimutan, Roadside Saturdays kasama si Pepper Gutierrez, si Mitch Lim, 10 to 11 p.m. Magandang programa po yan, ha? Roadside. Sam Santos, Efren de los Reyes, thank you. At kay Rahim Toko. Susunod na po ang lahat ng programa na magaganda sa Abante Radyo, DWAR. Huwag niyong kakaligtaan. Tutok lang po kayo sa amin sa social media at siyempre sa frequency 1494. Sa ngalan po ng buong tropa ng LP, ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lunes hanggang Biyernes, alas